Hello everyone, good day, it's me again, I'm Shawn, and for today's video, magta-tarot reading tayo para sa mga Pisces ngayong buwan ng March at April 2024. So, titignan natin yung mga main energies ng mga Pisces ngayong buwan ng March at April next month. Kung ano yung mga parating sa kanilang buhay ngayong March at sa April next month. So, bago yon, patalastas muna. Nga pala sa mga nagpapa-request ng mga personal readings, okay, pwede nyo pong i-visit yung aking Facebook account. So, ilalagay ko na lang yung link down below ng aking Facebook, yung name na din around dito sa screen. Ilalagay ko na lang din yung name and yung mga profile picture ko, ganon. Madami kasi nagre-request ng mga viewers ko about sa i-tarot reading ko sila, personalized. Kumbaga, private message na tarot reading para mas ma-specify yung katanungan nila at yung sagot na makukuha sa tarot reading. So, mag-DM lang kayo sa akin sa aking Facebook. Ilalagay ko na lang yung mga details dito sa description box. Tapos, ilalagay ko na lang din yung ano. Nga pala, bago ko ituloy yung pagre-reading natin para sa mga Pisces, take note na this reading is a general, general reading, guys. So, ibig sabihin, gagawin ko na lang na generalize as much as possible yung mga message para makarelate kayong lahat. Okay? So, nga pala, kung hindi man ako nakapag-reply sa mga nag-DM sa akin, sa aking Facebook, huwag kayong mag-alala, wait nyo lang kasi busy din po ako sa school. Madami po tayong ginagawa. Okay? So, magme-message naman ako just in case. Universe, ano yung mga main energies ng mga Pisces ngayong March at next month, April? Universe, ano yung mga main energies ng mga Pisces ngayong March and April? Universe, ano yung mga main energies ng mga Pisces ngayong March and April? Universe, ano yung mga main energies ng mga Pisces ngayong March at April? Okay, so unang lumabas na card is this, the Nine of Swords. Universe, ano pa yung mga main energies ng mga Pisces? Okay, may lumabas na cards din. Etong Six of Cups, the Star, tsaka Eight of Wands. Universe, ano pa yung mga energy ng Pisces ngayong buwan ng March, tapos next month, April? Universe?
Okay, may lumabas pa dito. Nine of Wands at Two of Swords. So, kayo mga Pisces na nanonood ngayon, nakikita ko sa reading ninyo na ngayong March hanggang April, hindi pa rin kayo nakakatulog. Okay, may mga bumabagabag sa inyo, may bangungot na palaging palagi niyong naaalala tuwing matutulog kayo. Pwede namang factors na to sa environment dahil nga general reading ito, i-generalize ko as much as possible. May situation, may tao. Pwedeng situation, pwedeng tao. May situation or may tao na <laughs> nakakapagbigay ng problem sa inyo. And yun yung reason kung bakit hindi kayo makatulog. Mamaya i-clarify natin itong card na to kung ano pa yung ibig sabihin niya. Although may mga problems kayo, mga Pisces, ngayong March and April, sa love life ninyo or sa general aura ng inyong life sa mga month ng March at April, masaya naman siya, okay? Kahit na madami kayong problema, punong-puno pa rin kayo ng pag-asa. So, meron pa rin kayong hope and love sa inyong sarili at pinagkakatiwalaan nyo pa rin yung sarili ninyo na malalagpasan nyo yung kahit anumang problema na meron man sa inyo ngayong March and April. Dito, the Star card, ito yung pinakamalaking sign na meron ka pa ring hope sa sarili mo, na kaya mo pa rin lumaban, na walang makakapagpigil sa'yo para i-let down ka, para sumuko ka, kasi alam mong malakas ka, alam mong kaya mo. Yun yung nafe-feel ko dito. Ito yung mga energies na meron yung mga Pisces ngayong March and April. Dito naman sa Eight of Wands, so patuloy ka pa rin, bukod sa may hope, bukod sa napaka-positive pa rin ng, ano mo, ng pananaw mo sa buhay kahit na madami kang problemang dinadala ngayong March and April, makikita ko dito na mag-execute pa din kayo ng inyong passions, hobbies. Kumbaga lumalaban pa din talaga kayo. Okay? Yung mga may gustong simulan na, ano, na bagong hobbies, passion, talagang ginagawa nyo pa rin, pinipursue nyo pa din. Kasi naniniwala kayong kaya nyo and walang makakapagpigil sa inyo sa burning desire ninyo na umangat sa buhay. So, yun yung nakikita ko dito. Kung hindi man, kasi generalized reading to, so for some of you, hindi naman always, ano, pera yung problema dito. Pero yung iba kasi, pwedeng sa environment, work environment, pwedeng sa family, pwedeng sa karelasyon. Ayun, nakikita dito.
Tapos dito naman sa Nine of Wands, so kahit na lumalaban ka, mafe-feel mo talaga na pinagkakaitan ka ng universe. Pagdating sa mga blessings, lalo na pagdating sa career, parang feeling niya pinagkakaitan talaga kayo ng universe. And lastly, dito sa Two of Swords, naguguluhan kayo kung ano na yung gagawin ninyo. Although naguguluhan, take note, napaka-positive pa rin naman ng outlook ninyo sa life, mga Pisces, ngayong March and April. Malaki pa rin yung pag-asa ninyo sa sarili ninyo. And hindi pa rin kayo, kumbaga hindi pa rin kayo nawawala ng pag-asa. Kahit na medyo magulo na nangyayari sa buhay ninyo. Titingnan natin kung ano yung maia-advise ng universe sa inyo ngayong March and April. Take note ha, yung mga problems na nakalagay dito is hindi naman specifically isang problem kasi nakita ko dito yung Nine of Swords. So, ang mga Pisces kasi masyado yung emotional, pero doon mapapansin natin kung masyado kasing emotional. So, ibig sabihin hindi naman sa sensitive, no? Kapag kasi emotional kang tao, kahit sa small things lang, kahit sa mga maliliit na bagay lang nasasaktan ka, ginagawa mong big problem, yun yung mga nagiging problema ng mga Pisces. And take note din na hindi lang naman sa isang aspect ng life yung problem ng mga Pisces. Okay? For some of you, pwede siyang sa environment yung problem. For some of you, pwede naman siyang sa family. For some of you, pwede naman sa karelasyon nyo. Ngayon, titingnan natin or hihingi tayo ng advice sa Oracle Tarot Cards para sa kung ano yung pwede ninyong gawin ngayong March and April. Para naman, hingi tayo ng advice, okay? Yun na lang. Hingi tayo ng advice sa Oracle cards. Oracle cards, ano maibibigay ninyong advice kay Pisces ngayong March and April? Universe, ano yung maibibigay ninyong advice para kay Pisces ngayong March and April? Dahil sa kanilang life situation. Universe, ano yung maibibigay ninyong advice para sa mga Pisces ngayong March and April? So, may lumabas. The Spiral. Ito yung advices ni Universe sa inyo. Universe, ano pa yung maibibigay niyong advice para kay Pisces ngayong March and April? So, the rainbow. Actually, ang nakikita ko dito, nakikita ko talaga dito is Alam niyo yun, tuloy-tuloyin niyo lang yung positive outlook ninyo sa buhay, mga Pisces, especially this month of March and April. Huwag kayong mawawala ng pag-asa, tuloy-tuloyin niyo lang kasi habang ginagawa ninyo yun, yung law of attraction, mamamanifest niya yan. So, spirals the key, paulit-ulit. Ang ibig nakuha ko kasing energy dito sa the spiral card is paulit-ulit, may repetition. So, kailangan ninyong i-enhance yung mga positive skills ninyo, lalo na sa, ano, sa pag, ano nyo, alam niyo yun, yung, lalo na sa pagbibigay ninyo ng positive outlook sa buhay. Kailangan nyo lang i-maintain yon. Kailangan nyo din magkaroon ng hope and faith sa sarili ninyo. Huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi ang universe, ma-attract niya yan para sa inyo hanggat paulit-ulit nyo ginagawa. Mag-deep cleanse muna kayo. So, patawarin niyo yung mga nagkasala sa inyo, kung meron man. Kung ayaw nyo na rin sa isang sitwasyon, lumayo na kayo, i-let go nyo na agad, mga Pisces, kasi hindi na yan nakakatulong, okay? Patawarin nyo lahat, especially of course yung sarili nyo bago kayo magkaroon ng change, para magkaroon kayo ng change sa inyong buhay. And dito naman sa The Rainbow, ito kasi isang card na binigay. Dito, kailangan hindi lang ano, kumbaga, alam niyo yun, sinasabi ng universe na kailangan nyo mapagdaanan itong hirap ng buhay. Kumbaga, ito yung reminder, itong card na to, yung reminder na kailangan ninyong may mapagdaan ng mabigat. Parang sa ulan, di ba? Kapag umulan, pagkatapos ng ulan, may rainbow. So, pagkatapos ng mga lungkot, ng mga masasakit at mapapait na experience ninyo sa life, mga Pisces, lagi niyong tatandaan na merong rainbow sa huli. Okay? Merong positive na mangyayari at the end. So, kumapit lang kayo, huwag kayong mawala ng pag-asa. Lahat tayo is napupunta sa ganyang situation. Pero, yun nga, kailangan nating alagaan yung sarili natin at pagtibayin natin ngayong March and April. So, yun yung nakikita ko dito. Para naman sa mga single na ano, sa mga single na Pisces, kasi lagi din nilang tinatanong kung magkakaroon daw ba ng, titignan natin na lang or tatanungin natin dito sa card kung yung mga papasok ba na relationship para sa mga Pisces ngayong buwan ng March and April ay long-lasting, long-lasting ba or kumbaga, siya na ba talaga, ganun, long-lasting ba, worth it ba, hindi ba ako magsasayang ng oras, parang ganun. So, tatanungin natin si Universe. Universe, is this the right time for Pisces para makipagrelasyon?
<laughs> Okay. Actually, ang unang sagot dito is ano, dito sa Queen of Pentacles, kung makikita nyo, this is a very positive card. So, ang sagot dito is yes. May magandang relationship na pwedeng magbunga sa inyo ngayong March and April. Pero nakikita ko kasi na hindi kayo nakafocus doon. For some of you, yung mga Pisces na single na gusto makipagrelasyon, parang wala pa kayong gana makipagrelasyon talaga ngayong buwan ng March at April. So, nakikita ko na focus kayo more on sa sarili ninyo ngayong mga buwan na to. Yun lang naman. So, maraming salamat sa mga pakikinig sa akin ngayong sa video na ito. <laughs> Sana nakatulong ako sa inyong life, mga Pisces, ngayong March and April. Nga pala yung mga gustong magpa-tarot reading, yung mga personalized reading, mag-chat lang kayo sa aking Facebook. Kung hindi man ako makapag-reply agad, antayin nyo na lang and doon na lang natin pag-usapan lahat. Maraming salamat sa inyo. Have a nice day!